What's up mga katribo? Welcome again sa aking uh, munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, suporta. Kung uh, hindi pa po kayo nakapag-subscribe uh, sa aking uh, YouTube channel, yan, i-click nyo lang po yung uh, subscribe button dyan sa baba. Maraming maraming salamat po. Okay, dahil uh, nakakasawa na ang dagat, sa ibang uh, dimension naman tayo pupunta. So, explore natin yung lugar. Ah. Let's go! Yan, nakain na sila. Hindi man lang ako inaaya. Ano ang mga ulam niyo dyan? Pansit. Ano yan? Chicken. Ang sarap ah. Kuya, shout out ka muna kuya. <laughs> Nahiya. Ikaw bunso, shout out bunso. Okay mga katribo, kakain muna tayo bago tayo maglibot-libot sa lugar na pinuntahan namin. So, kain muna.
Para lang naman dito. Meron pa.
Yeah. Kain tayo. Eat, eat.
Mama kanina, hindi marunong.
Ang sarap kumain dito sa may tabing dagat. Okay, dahil uh, nakakasawa na ang dagat. Hindi pala nakakasawa sa tabing dagat.
Picture tayo.
Ulam namin chicken.
Lagyan mo lang isa.
Kalain mo yun, yung malaking kahoy na gano'n, nag-aalon.
Yun yung sea. Ang ganda dito sa may tabing dagat. Fresh na fresh ang hangin. Yan. Sarap tumambay.
Kaya pala, kuha tayo ng ganito.
Run.
Mama,
Parang pataas ako.
Dito na naman po kami sa may uh, tabing dagat. Walang kasawang tabing dagat. <laughs> Naliligo na naman sila. Ganda dito. <laughs>
Ligo na po kayo mga katribo! Ako naman! Ako naman!
Ligo na tayo.
Wow!
Tara, maligo!
Tara na, maligo! Nag nagaya ko sa'yo pa.
Ang lalim. Napakalalim. Katribo, kami daw ay mag-uunahan at ang mananalo ay mayroong uh, one hundred peso. <laughs> Oh, ready na, ready. One, two, go!
Ang lalim!
Ang nanalo, si Bunso!
Pauwi na po kami, tapos na kami mag-swimming. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood mga katribo. So, uh, see you next time. Bye!